Sige.
Ay, ano, ulit, ugly. Ulitan me, itang amo. Ay, ning peka malati, maamo. Yan.
Nakakita ko na.
Aliwa, itang peka madagul, ay, dyan. Yan, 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 yan. Yan. Fake. <laughs> Amo, ita na mo, amo pa.
Panggap ka pa. Balik mo yung kabin. Magpanggap ka pa.
Ha? Oh, balik na pa si Bayo nung nung rin may awa na.
Mag-acting ka pa. Magpanggap ka pa.
Scripted. <laughs>
O, sige. One, two.
Ay, refill na rin mo.
Anim na ano, Nestle cream. Anim na piraso.
Kada kaya.
Hindi. Yan. Tomato sauce big original. Yan yung may free. Sayang yung free. Yan. Yan, very good. Tapos isang tomato paste na ano, malaki. Ayan. Mataas. Yan. Para masanay ka. Yan. Worcestershire sauce. Ito, te.
Leah Perings.
Worcestershire.
Leah Perings na lang.
Basahin mo yan. Basahin mo.
Na?
Basahin mo. Ayan.
Itong
Basahin mo.
Leah Perings.
Ano? Mm. Ay, hindi pala yung mushroom. Mushroom. Then, tamo sa tamo makakain. Makamura.
Business to eh, kaya kailangan doon tayo, doon tayo sa mura.
Mm-mm. Pero quality.
Ah, syempre.
Mm.
I mean, hindi naman sa todong, kumbaga quality, pero hanapin mo yung pinaka, kung saan yung pinakamura.
Pero jolly pa rin tayo. Mas malinam. <laughs> Bake naman. Adwa, itang original. Color red and white. Okay, itang pa. <laughs> Ang fake niyo. Ang fake. <laughs> Te, oh. Te. Eh, ako may dukunak. Aduang. Ali ako na, in, inga na ako na ako po.
Yung tatay, tatay.
Itang ginisang madagol na. Ayan. Metong mo. Ayan. Pineapple juice ng A C E. Itang makanyan ka ka, ikatas, tas makanyan ka taba.
Mga ita, ita,
Ay, ito. Wa. Baka metong. Sige, turo ka na.
try pa tawag men.
Shampoo. Sabay na natin yung shampoo. Wala na tayong shampoo.
No, down. This one.
Yan, toothpaste. Kuha ko pa yung tortillas ko. Kuha tayong tortillas natin. Deserve natin magka-U T I. Char. Charot. Ngayon, buri mo. Sige. Ingke kami na apa, i-, iwalay natin yung resibo na. Para balo ko. Tara. Kuha tayong pang ano niya, ah, pang snack niya sa school. Ah. Pogs.
Iraya.
<laughs>
Iraya. Ay, iba yung pala ini.
Pogs. Tingnan mo. Kukuha sana ako nito. Cream cheese spread. Tingnan mo naman yung presyo. Huwag na lang.
Pas na lang, pas.
Magreno na lang tayo. So, ayan. Mapagpalang araw, mga kasama. Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Hey. Ngayon pala ay July. Yung July ngayon, twenty-five.
Hmm.
Six.
Mamimilit po tayong ano, para sa food tray. Ayan. Hindi ko sure kung biglaan ba to, ano. Oy! <laughs> Guguyod ko. Narecommend tayo ni Maring A J kay Tita Bing. Kuha akong sabon saguli. So, ayan po. Kunin ko to lahat. Tagi isang flavor. Oh, makuha na ka kyan. <laughs> Sinabay yung camera ko. Kunin ko to lahat. Lahat ng flavor. Ano masarap dito?
Pero mas pretty niyo.
Oo, oh, wala na tayong kukunin. Mas gusto mo pala yan.
Eh. Eh.
Charot-charot lang.
Taguan natin siya.
three hundred fifty milliliters. Si tatay. Oh. Namo pa.
Kain daw muna sila. Pang last saw.
Kaya kaya. This is mine, man.
Judith kasi ngayon, Judith. Judith ngayon, Judith. Kaya pang last siya, ang daming magbabayad.
Kasya yan, dang. Ayan naman kasya yan.
Nung pa metang.
Pogs, metong order. Harpo.
Para po pala sa mga nagtatanong kung bakit po tayo lagi naka-face mask at naka-shades or salamin sa tuwing nagbabiyahe po tayo. Sa mga di po nakakaalam ay tayo po ay tiga Porac at marami pong mga dump truck dito na may mga kargado po ng mga buhangin. Ayan, pag nakasalubong mo po yan ng mga sixty to eighty kilometers po yung takbo niyan. Yung buhangin po nahulog, tatama po yan sa mukha para po kayong tinamaan ng maraming karayom sa mukha sa sobrang sakit. Grabe po yan. Share ko lang.
Sali ko na. Panigang. Opo. Kayang malaman.
Ah, pang ilan?
Hi po, two kilos. O, yun na nakaretang apat dinalan. Wala niya na. Dinalan niya.
Wala.
Okay, dito diwata na.
Wala rin. Ang tagulan na.
Madagulo. Langit ang malatinete. Medyo oras ko ba? Sige po, kaya naman guro. Nakadaing na yan yan. Papadaing na. Ay, ta. Sige, te.
Thank you po. Thank you po.
Magkano yung ganito, te? one hundred po. Thank you. Para kitang gula.
Nakasaling kaya?
Manok.
Ali, ah, uh, Diles?
Wala. Porac na mo. Kasi kay paluto.
Dulong? Ali ka magdulong?
Meto na palang kilo, te. Okay na.
Bata ba matasali mo?
Mm-mm. Magka, magkano yung maluto?
Maluto. seventy-five.
seventy niya mo.
Sige, di lang ma'am.
Wala na yung bawas yan. One-fourth. One-fourth mo.
thirty-eight na, malaga. Okay na rin eh.
Kakapili ko kanyan. Mga plus ko dal.
Yan, sisa, balik-balik dito kasi tinatawag siyang malago.
<laughs>
Gusto daw niyang bumalik dito kasi tinatawag siyang malago. May sabi niya, babalik ako doon bukas, sabi niya. Bakit ka ako? Tinawag daw siyang malago.
Magkano kaya ni Tang? Eh, trenta ya kanuan.
Gatas? Hindi ako namimitatas.
<laughs>
Alawa mo sana yung presyo ng mitatas na.
Aw. Alin na ita, high blood.
Oo, blood. Matsura na yung matas na, boss.
Oo, tsura na naman.
Ba?
Nanalo mo sila.
So, atay.
Ay, may bitas siya.
Ng high kasi alin
Ito ka rin pala daramdaman. <laughs> Ay, ratan kaya pala chula gini. Oh.
Ganda.
Daing ko chula pala gini. Wow, daing ko.
Tawa ko sa nagtitinda ng gulay kanina eh.
Ay.
Kaya buri kong magbalik yan. Ni mahiyaos kong malago eh. Ako, totoo naman.
Kaya manas.
<laughs>
Nadindam daw kapin. <laughs> Bali mga food trays yung ano natin ngayon na. Nagpalengke po tayo ng mga food trays.
Bitbitan ko na lang mo din.
Yun, good morning mga kasawlo. Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Ayan po. Kagaling lang po ulit natin ng Pampang Public Market. At ngayon po ay may oras po tayo mag-almusal. Dahil po sa blessings po natin na blessings po natin na food tray siya ngayon. Wala po tayong tindang ulam ngayon. Food tray lang po. Ayan po si Sal. Nag-almusal lang po tayo. Yun nga. Hmm. Ngayon po ay food tray po ang order natin hanggang mamaya. At saka yung mga extra po na sobra na pa, uh, pinapa-orders po din natin kagaya po nung nakaraan.
Kumbaga po sa ngayon, isa po itong pinaka-blessing po na binigay po ng Panginoon sa atin, yung, yung food tray po. Ah, pinaka-bonus po sa atin ay yung, pinadaan muna natin yung ano, nagpapandesal. Pinaka-bonus po sa atin ay yung food tray po siya ngayon. Pero yung talagang hiningi po natin ay yung pagtitinda, pagtitinda po natin ng ulam sa araw-araw. Kasi ang hiningi lang po naman natin ay yung may makain po sa araw-araw, tapos may pambayad po ng mga bills. Ay, yun nga po, tinupad pa din niya. Tapos yung, yung food tray po, pinaka-bonus po siya kasi medyo mas malaki po yung konti, yung, no, paano ba yun? Mas malaki ba yung konti? Yung mas, ano mas malaki? Food tray or yung tinda ng ulam sa araw-araw?
Yung kitaan, mas malaki yung food tray kasi ano,
O yan, mas malaki po ng konti yung food tray. Pero mas nakakapagod po yung <clears throat> ano mas nakakapagod?
konti lang naman. Food tray.
Yung food tray o yung pareho pong
Pareho lang. Kasi yung paglulutong ulam, sinasandok mo pa. Minsan maghapon ka.
parang feeling ko mas nakakapagod yung ano, yung pagtitinda ng ulam.
Mm-mm.
Mas nakakapagod po yung pagtitinda po natin ng ulam kasi minsan <clears throat> umabot po siya ng maghapon bago maubos. Pero yung kita, yun nga, hindi po ganun karami pero
Pero mas malaki yung ano sa food tray, um, puhunan.
ayun, puhunan.
Kasi lalong-lalo na yung ano, yung sangkap.
Mm. Kunwari po, ilan tray, ilan tray po yung in-order nila, ganun.
Tsaka yung sangkap.
Mm.
Iba pa rin yung puhunan sa pag-food tray. Mas concentrated yung lasa. Kaysa sa ano, lutong ulam kasi simple, parang nagluto ka lang ng
Mm. Kumbaga yung pinaka-bonus po natin sa may food tray ay yung mga extra pa-orders po natin.
mm. Kasi yun lang yung pinaka kinikita natin na extra.
Yung mga sobra.
Ah, yung halimbawa, magpapasobra ako.
Mm-mm. Kasi po talagang ayaw na po namin na, ayaw ko na po talaga may pagtrabaho kung maaari lang kasi. Dahil nga po sa sinusubukan po natin manahan na may kabanalan, <clears throat> alam ko po na magkakasala po ako kapag nakipagtrabaho po. Alam naman po natin yun, ma- aminin naman po natin no, hindi talaga. Lalo na pag may nakatrabaho ka na bida-bida, ganun. Alam niyo po yan yung, tas may boss ka na power tripping, parang ganun.
Ngayon, yung boss mo na power tripping.
Hindi, yung boss mo ngayon si Jesus eh.
<laughs> Oo.
Kasi naranasan ko po, kasi may, meron pong dito sa taga sa amin na hindi po ako nagkakamali. Hindi ko po alam kung pastor na po siya, pero nagpe-preach na po sa, nagpe-preach na po siya sa church. Tapos dati po niyang trabaho is B P O call center. Kasi gusto ko nga po magtrabaho ng <clears throat> alam ko po na medyo matatapatan po tayo yung kita natin sa B P O, pero hindi po nilalaga. Pero feeling ko kahit papaano makakatulong po yun pag nag-call center agent po tayo.
Kaya lang ang problema po, tinanong ko nga siya, yung pastor nga po or preacher, kung nagkakasala po ba siya pag, uh, kung nagkakasala nga po ba siya sa trabaho niya. Eh, sinabi po niya, oo, kasi, kasi magkakasala po yung puso niyo eh. Kasi yung, imagine niyo, no, yung tatawag sa inyo, sisisihin ka, mumurahin ka. Uh, tinatanong bakit walang data yung cellphone niya, tapos ngayon wala palang SIM card yung cellphone niya, tapos mumurahin ka niya. Di po ba? Sa mga B P O po sigurado makaka-relate yun. Yung utol ko B P O din po, pati yung girlfriend niya. Kumbaga siya po yung alam kong may ano, may mas malaki naman na offer na trabaho kasi nagtatanong-tanong po ako kasi gusto ko na po talaga ulit uh, magtrabaho ng ganon yung, ano po yung ganon. Iniiwan ko na po talaga yung, yung pagbablog content creator. Dahil nga po sa nag-iba na po yung pananaw natin sa buhay. Kaya mapapansin nyo po yung transition po ng channel natin. Naging van life, nagluto sa likod, sa likuran po namin, ganun.
Kinakapkap mo pa yung sarili mo.
Oo, kinakapa po. Pero dinasal ko po to.
Kinakapkap pa. <laughs>
Dinasal ko po siya. At yun nga po natupad, tinupad po ng Panginoon. Praise all to God, thank you po Lord Jesus. Kasi ito po, wala, mm, wala, wala po akong boss.
Ito talaga yung para sa atin. Ang dami nating
Uh, may pagkain po tayo sa araw. May pagkain po yung mga bata, yung pamilya ko sa araw-araw. Tapos kahit papaano, may makapagbayad ka ng bills.
kahit pa paano may
Yun lang po. Share ko lang po. Para sa mga nagtatanong.
tapos ano, kung hindi siya kinalugdan ng Lord, tapos nasi-share natin siya. Alam mo yung ka-start natin ng business, monetize yung ano natin.
Mm. Oo, dati po ang dami po namin pinaggagawa, tapos na, na-demonetize pa tayo. Tapos ngayon pag-start mo natin, timano, naka, may ads po yung channel natin.
Kahit wala pang kinikita, at least um, may motivation ka.
Mm. May positive ko, may motivation ka. Binigla po tayo eh. Wala na po tayong plano dun eh.
Mm.
Kasi nga titigil na po sana tayo. Kaya lang yun nga po, sinubukan po namin yung ganito, yung pagluluto, tapos nagbablog. Share ko lang po. Nasarapan po tayo sa timpla ni Sam na kape, kaya nagpapasangkap po tayo ulit. Ayusin lang muna natin yung ulit yung mga gulay natin. Ito, tumutubo na yung lupa sa mga patatas. Ayun. Bali, ito yung mga iwan natin dito. Tapos ito yung mga nakabukod na dapat na nasa ref. Ayan, mga napapanat. Ano ba yung word na Tagalog nun? Trabahong tamad. Yan. Tapos ito yung sa mga fridge, mga frozen goodies natin. Tapos yung meat. Meron pang isa pero hindi na kasya. Uh. Try natin doon kung may may papasok ba tayo isa doon. Medyo naparami yung bilhin natin karne ngayon. At ito po ang ating limpo para sa ating sisig. Ayan. Yan, nakatutok po sa electric pan natin. Heto at pinapakuluan na natin ang ating roast beef. Ang para sa ating roast beef. Ayan po. Tagal po niyan. Ilang oras po yan. Yung singkutsa po, ang tagal. Kaya pala yung L P G gas natin eh, ten days lang. Dahil nga po dito.
Tapos bad trip kanina, nawisik ko yung pentel pen, ayaw matanggal. Kailangan patuloy gamitin nung ano, yung pantanggal ng nail, nail polish. Bad trip eh oh. Sakto dadagdagan ng tubig ni Sao.
Para magpapaidlip ako.
At okay na nga po ang ating mga puto, ano? You know. You know, kinis oh. Kinis-kinis nila, sarap-sarap. At tayo magprito na. Ayan po, ang pre-prepare na sa ni Sao ang ating
Roast.
beef. <laughs> Kuha daw tayo ng ito. Ito. Tapos dalawa ni apat nito. Tapos isa ng tapos butter. Kuhanin daw natin lahat ng butter dito. Ayan. Medyo malaki yung mga ano, no?
Mm-mm.
Mushroom.
Naamoy ko na yung roast beef.
Kaya nga eh. Whew. Heto na naman po tayo sa mga sibuyas. Sibuyas na nagpapayak ng lalaki. Yung asawa ko hindi ako pinaiyak, pero itong mga sibuyas na to pinaiyak ako ng ilang beses. At ayan po, no, nahugasan na din natin ating mga sibuyas. Ayan, kailangan po kasi silang hugasan after nyo balatan kasi direkta na po ito. Ito na po ang ating lutong ulam na food tray. Ayan, ito po yung sisig natin. Iyo. Roast beef po natin. Tapos ito po yung mga pasobra orders po natin. May order din po pala po to si Madam po. Ayun na po, i-deliver na natin to.
Daldal ni self. Sorry guys. Kita ba? Ang gulo.
Yung po tong babae na to, kung saan saan po ako gusto papuntahin, buti na lang natanungan ko po yung si Ma'am A J.
Ano ba A J? Ano, ano, ano ba A J? Ano?
Tawa ng tawa si Ma'am A J kasi di-deliver sana ako sa, sa ibang bahay. Ilang beses nang nangyari sa akin yun dati.
<laughs> Imagine.
Sino ka? Sabi sa akin.
<laughs> Ano, ay Toya nga na kanya na. Ako, pauli na kanya, Marcel. Ay Toya. <laughs>
Estupin. Kita Ma'am Gate, mamaus na ako. Oy, Toyang! Saan saan ako gustong ipa-deliver? Ang layo pala. Malapit pa agad ang karira Ranalyn.
Ay, <laughs> biset.
Ay.
Ay, lima order ng ulam.
Imagine mo yung tawag ako ng tawag doon, ang timing pa man doon doon sa harap nila. Tawag ako ng tawag, tapos wala palang tawag. Tapos nangyari na po kasi sa akin yun. Wala naman kami deliver, sabi niya. Buti na lang kakilala si Sao. Saan saan ako pinadala? Ano saan ako dinadala? Deliver po natin tong iba. Problema to ngayon, wala tayong panukli kasi kakatapos lang natin mamalengke kaya walang panukli si Sao. Kaya magme-message muna tayo ng exact amount. three, four, six. Asa?
Okay guys.
Ayan po, no, wala po tayong gaanong lilinisan ngayon. Kaunti lang yung nagamit natin mga linera. Ayan. Kain lang po muna tayo. Ayan po, no? Kumain-kain po ako ng pandesal kanina para po sa sisig. Tapos ito lang po yung natira natin. Pero thank you pa rin po, Lord. Ayan. Ito lang po. Wow, extension. Ito lang po yung natira natin as of now sa ulam.
Sorry kang kukrayo.
Kain lang po muna tayo. Kain lang po tayo. Ayan po mga kasawlo, maraming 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 salamat po sa wala po ninyong sawang panonood. Hanggang sa muli, ingat po ang lahat. God bless us all po. Bye. Eh ka muna. Eh.
Sorry kang.